<laughs> Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Blue Ribbon. Dito yan sa Riyadh. O, ayan sila. Ito po, taga Binangonan. And you, sir, taga saan? Taga? Cagayan Valley. Shout out po. Ayan.
Bulacan.
Bulacan. Shout out po sa lahat ng mga taga Bulacan. At yun si Ganda tumitingin eh. Nakakaawa naman. <laughs> Taga saan?
Dinagat po.
Saan?
Dinagat.
Saan daw? Hindi ko na ano.
Surigao.
Surigao. Ayun pala siya, guys. So, shout out sa lahat ng mga taga Surigao. Okay, thank you for accommodating me. Ang babait ng mga staff dito at mga kababayan pa natin. Dito yan sa Blue Ribbon. Dito yan sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. Okay, kakain na ako. <laughs> Ito na yung aking in-order.
TikTok mo, sir. Ano yung TikTok?
Ay, hindi sa TikTok.
Ah, YouTube.
Sa ano to, YouTube.
Ah, sige, hanapin namin sir.
Oo. Yes. Oh, please like, follow, subscribe sa aking channel, sa YouTube channel, Jewel TV.
Follow namin.
Search nyo lang.
G1TV.
Yeah, alahas. <laughs> Okay, thank you. Kain na. So, kain muna ako, guys. Dito sa Pinoy Foods. O, ayan, yan na lang yung nilagang baka daw. Magkano nga yun?
17 po. Yes, sir.
17. Okay. Oo, ang ganda doon. Hala, ba't nandito kayo? <laughs> Ay, binili pala. Hala ka. O sige, akin na.
Ate, 17 lang yung kay sir. Thank you.
Oo.
Hello po, shout out sa family ko.
Okay, shout out, taga Binangonan. Ayun si Ganda, oh.
<laughs>
<laughs> Bye-bye. O siya, kain na tayo. Tadam! Dito ako sa Blue Ribbon, sa mga tinapay. Ayan, ang mga pang Pinoy na tinapay. Bilibid. <laughs> Pinipit. Butchi. Hopia. Papabili nga pala si Mama Ruel, si Mayora ng siopaw. Ito, bibili ako ng siopaw. Gusto niya yan. Ito pa yung iba, oh. Yung brownies. Meron din pala ditong panutsa, oh. Mani.
Masarap to sa kape, oh. Otap. Ah, ito yun. Nipit, pilipit. <laughs> Pinilipit. Sarap sa kape. Tsaka to. Sarap yan. Ay, may putok. Oh. May mga putok. Ensaymada. So, gora tayo sa siopaw. Ito mga toasted bread din. Oh. Pang plastic. Fuck! Okay, nandito na ako sa counter. Ayan ang mamang yung siopaw. Ayan si Ganda, nag-serve sa'yo. Shout out kay Ganda. Taga saan ka?
Baguio po.
Baguio, wow! Taga Baguio siya, guys. Shout out sa lahat ng mga taga Baguio. Magkano? 12,000 siya. Charot. 12 riyal. Okay.